Hola mga best! It's me again, Joy, and welcome back to my channel! So for today's video mga best, isang recipe na naman ang gusto kong ibahagi sa inyo na pwedeng pwede nating pagkakitaan sa murang puhunan lamang. Kaya guys, stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and keep on watching!
Para sa ating apple cinnamon crunch, kailangan natin ng one half cup ng all-purpose flour. Mag-a-add din tayo ng three tablespoons ng cornstarch. And syempre, kailangan natin ng one tablespoon ng cinnamon powder, one half cup ng white sugar, and one teaspoon ng salt para mag-balance ang kanyang tamis. Ayan, so mix-mix lang natin ito para mag-well combine itong ating mga dry ingredients. And maglalagay tayo ng three fourth cup ng water. So ang ginawa ko guys ay gradually lang ang paglalagay ko ng tubig para mas ma-achieve natin yung tamang consistency na kailangan natin. Dapat kasi guys ang kanyang consistency ay hindi dapat runny and hindi naman din sobrang lapot. So ayan, dapat ganito guys yung kanyang consistency. Sakto lang siya, hindi siya masyadong runny and hindi naman din siya sobrang lapot. And syempre, ang dalawang bida, ang apple. So dapat mga bes ay nahugasan nyo na ito ng mabuti at kapag nahugasan nyo na ito ng mabuti, i-slicein lang natin ito ng pabilog ng medyo maninipis. Hindi naman sobrang kapal at hindi naman din yung sobrang nipis. So habang tayo po ay nag-i-slice, meron po tayong appreciation shoutout. Sila po ay sina Ayan, so thank you, thank you po. So proceed na po tayo ulit dito sa ating apple cinnamon crunch. After natin silang ma-slice, tatanggalin lang natin yung mga buto na nasa gitna nitong apple para malinis siya kapag kinagat natin, walang sagabal na mga buto. And then, pwede na natin ilubog isa-isa dito sa ating butter ang mga na-slice nating apple. Ayan, kaya dun sa mga naghahanap ng kanilang pwedeng ipang negosyo or sideline, ayan, pwedeng pwede nyo po itong gawin. Siguradong magugustuhan po ito ng mga bibili sa inyo dahil ang sarap po talaga niya, promise.
And kung sa puhunan naman mga best, is sobrang baba lang ng puhunan nito. Magkano lang ang apple? Makakabili kayo sa palengke ng uh, worth ten pesos isang apple na Fuji. Uh, malaki-laki na siya mga best. Ito, ayan, yung bili ko na yan is ten pesos ang isa niyan. Ayan, diba? Hindi naman siya sobrang liit. Hindi naman din siya sobrang laki. Kumbaga parang medium size na siya. And sa price naman, kung magkano nyo siya pwedeng ibenta, ay depende po yan sa kalalabasan ng costing nyo. Kasi iba-iba naman po tayo ng mga tindahan or presyo na pinagbibilhan. So, ayan mga best, magpapainit na tayo ng mantika. So, habang nagpapainit po tayo ng mantika, titimplahin ko muna itong ating sugar cinnamon coating. So, kailangan lang natin dyan ng one fourth cup ng white sugar and one half tablespoon ng cinnamon powder. Ayan, kapag mainit-init na itong ating mantika, pwede na natin ilagay isa-isa itong ating apple cinnamon powder. Di naman kailangan natin guys ng sobrang deep fried. Ayan, so yung ating natapos na iprito, pwede na natin siyang i-coat ng sugar cinnamon. Ayan, so eto na po ang naluto nating apple cinnamon crunch. Ayan, kaya dun sa mga nag-iisip ng inenegosyo nila, ayan, pwede nyo tong uh, subukan. Dahil malay nyo, dito kayo umasenso. Char! So, syempre, titikman natin itong ating ginawang apple cinnamon crunch. Kaya tara, hatulan na natin ito. Wow, ang crunchy, mga bestie. So, that's it for this video, mga best. Sana nagustuhan niyo po ang ating recipe for today. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates. See you guys on my next video. Mm, sarap.